Ayan, si nanay, oh. Sobrang sipag. 78 years old na siya. 78 years old, ah. Hindi ko alam kung ito, di ko alam kung aabot pa yung buhay ko <laughs> ng ganito kahaba kay nanay. Parang imposible na sa panahon ngayon.
Parang Bagay.
Anong taon kayo pinanganak, Nay?
1944 ako.
Anong month? Anong buwan?
April 21.
April 21. Wala kayo napapansin, 78 years old si nanay. Malakas pa yung pandinig.
Oo.
Masigla, masayahin.
Mm.
So, ayan.
Mahilig ako sa masasayang ano, bagay, gano'n.
Yun, ang pinaka the best. Maging masaya ka sa buhay, sa lahat ng bagay.
Oo. Mm.
Hindi ka tatanda, tsaka hindi ka masyadong mag-iisip ano na, hindi ka problema.
Mm, 'yan ang Oo, mag-iisip ka ng mag-iisip, tatanda ka lang masyado.
Ayun.
Hanggang sa mamatay ka gano'n ka, eh, ayoko.
Maganda yung mamatay ka na masaya.
Masaya, oo.
Ayan. Narito tayo sa Baywalk Gumaca. Baka madadaanan niyo si nanay dito. So, mamayang hapon, wala ka na rito. Nanay. Hanggang tanghali ka lang.
Oo.
Ayun. Parang ano na ito, apo sa tuhod.
Kasi 'pag ano kasi 'pag hapon biglang umuulan.
Ano po?
Kaya ayokong abutan ng ulan dito.
Oo. Pero may payong po kayo, no?
May dala akong payong, hindi naman pwedeng
Okay. Tapos, Villa Padua kayo?
Oo, dito lang dating basurahan lang dito malapit.
Oo. Naglalakad lang kayo?
'Pag marami na akong dala may naghahatid naman sa akin tricycle.
Ah, may naghahatid. Okay.
Hmm.
So, ayan, 78 years old. Diba? Ang sigla-sigla niya, ang lakas. Hindi mo makikitaan ng <laughs> lungkot si nanay. Ah, masayahin.
Mahilig ako sa masasayang bagay, ayoko.
Ayan. Saka magkukwentuhan tayo na pagbalik ko dito.
Oo.
Magkukwentuhan tayo. At nakita kita.
Eh, saan ka ba?
Villanueva po. Pero yung tatay ko, mga obliga dito.
Ay, di Ay.
Diyan, ang bahay. And pinasyal ko lang yung anak ko. At ano, magpa-araw man lang. Ayun.